What's up mga ka-idol? Good morning. Isang mapagpalang araw sa ating lahat at welcome back ulit sa ating YouTube channel. At ngayong araw mga ka-idol, nandito na kami sa PANG-PANG. At muli nating makakasama si Madiskarteng Mag-asawa. Ayan mga ka-idol.
Ayan idol. Good morning.
At ayan, siyempre si Idol Inday.
Idol.
Panibagong collaboration ulit.
At bago natin simulan ay muli po natin tawagin ang ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure. At gabayan, gabayan tayo sa ating gagawin ngayong araw. At siyempre, always thank you sa kanya dahil ayan, binigyan tayo ng pang-araw-araw na blessings. At siyempre, ganun, ganun din sa inyo, lubos-puso rin kami nagpapasalamat. Dahil andyan kayo palagi para suportahan kami at lagi kayo nag-aabang sa aming mga video. Lalo-lalo na sa hindi nyo pag-skip ng ads. Sobrang thank you mga ka-idol at ayan, hindi na natin patagalin. So tara na, let's go!
Kunin natin yung ano mo, yung merinda mo, mainitan. Ilagay natin sa mga ano, malilim na lugar. Para hindi mainitan. Ayan.
Ano?
Nag-uumpisa na sa Idol Inday agad mga idol.
Yan, napalangoy tayo pagpunta dito mga ka-idol dahil po malalim. At dyan tayo dumaan sa likod.
<laughs> Sisid-sisid version mga idol.
Kaya hindi tayo nakapag-video pagpunta dito.
Hirap mag-video. Dulas pa naman ang mga bato idol. Oh. Ayan oh. Paikot yan oh. Dito kami banda idol kasi doon banda maano, maalon. Dito banda ay maano dito, kalma tsaka malalim. Ayan idol, oh. Tingnan natin idol. Ayan, lalim idol.
Ang gandang pisto dito mga idol. Pag meron na, bakbakan to.
Magandang lugar dito banda. Ito pala yung lagyan natin idol kung halimbawa may mga mamahaling mahuli si Inday, pero pag walang mamahaling huli, eh, di patay ang isda. Lagay namin sa ano, sa batuhan lang.
Idol. Ano?
And ready na.
Ayan, medyo malalim talaga yan dyan idol.
Man.
Ito tayo dito mga idol.
Wala mga idol.
Antay-antay lang, hindi pa nakalubog yung pamain.
Malalim talaga oh. Wala. Malalim niya idol oh.
Mga idol.
Isang bukas na idol.
Dah, meron day. Oh, di ba?
Talaga.
Oh, hindi pa yung nakalubog yung pamain.
Idol.
Wala po mga idol.
Lapo day.
Woo!
Oh, lapo, lapo nga day.
Oh, dan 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 dan.
Dandan lang ha.
Ah, lapo mga idol.
Laka, yung ano, yung lagyanan.
Woo! Mga idol.
Eh, saglitan salita ko ko lang yung ano, lagyanan.
Idol.
Yan idol, lagyan natin ng dagat. Yan.
Hindi ako magawa.
Oh, hawakan mo muna. Lagyan natin ng dagat. Mabigat yun.
Idol, ito mga idol.
Okay. Yun na.
Mga idol.
Ah, kulang pa no.
Uh, laki mga idol.
Yan.
Okay.
Yun na.
Okay mga ka-idol.
Ha.
Mga idol, pain.
Hmm.
Inday.
Unang huli idol oh.
Nasa lapo na agad mga idol.
Galing talaga itong batang to ah. Kahit sa laot o sa tabi. Yun oh. Ah, grabe kalalim idol oh.
Uh, napakalakas na mga idol oh.
Lalim.
Huwag ka sana mamatay.
Ha? Ano day?
Huwag sana mamatay mga idol.
Yan.
Laki pa naman mga idol.
Na, lubog na.
Mga idol.
Bantay lang, baka may susunod yan.
Mga idol.
Na, meron day, meron.
Wala.
Hmm.
Ala, wala igo. Natanggal ang paon.
Tanggal pamain day.
Ang galing kumain idol ah.
Idol, mga, mga idol.
Hindi na tamaan.
Laki pa sana mga idol.
Ayun, oh, talunan yung isda. Ito yung isda na yung talunan. Pagdating doon yung tinapik mo, yung pumain. <laughs> Ang lalim idol oh. Lalim idol.
Mga idol.
Hmm?
Sayang, hindi mga, ay, mga idol.
Yung kanina idol, yung pusa oh. Yung kanina yung pusa. Malaki yung kanina day.
Hmm?
Na.
Ito.
Lapo mga idol.
Lapo?
Woo!
Ay, ayun, laki.
Mga idol, lapo mga idol.
<laughs> Ayan na. Oh.
Lapo mga idol. Mga idol.
Lapo na naman.
Basta mga lapo ngayon ah. Takot siguro sa low pressure. Kaya naglapit nagpatabihan.
Yung lapo na mga idol.
Ah, dalawang piraso na.
Hmm.
Mga idol, pain.
Ayan si idol.
Yan mga idol.
Sulo ngayon si Inday, sulo. Ayun. Yung hagis lang idol. Hintay saglit. Maya maya may magkain. Ah. Tak na naman. Hmm.
Hmm.
Mga idol. Lah!
Ah, tanggal day.
Tanggal.
Natanggal pa oh.
Eh, ayaw mga idol.
Hindi balik.
Sayang yun ah.
Dapat jud da.
Ha?
Tanggal pa jud. Ah, mga idol. Ito mga idol.
Hmm?
Ito.
Ano mo?
Ah. Ito ka mga idol.
Ha?
Ito ka.
Gidura. <laughs>
<laughs> Bitawan daw idol. <laughs>
Gidura mangka.
Eh, bitawan idol.
Yan, may ano mga idol, oh. Butas dyan mga idol.
Idol. Tanggal pa mga idol.
Hmm?
Tanggal pa kanina.
Tanggal yan, tumbong yun.
Wala naman.
Hmm?
Wala naman.
Ah, dalawang piraso na oh. Ito.
Hmm. Oh, hmm.
Laki mga idol.
Dahan lang.
Eh, laki mga idol.
Uhuy, lapo na naman day.
Uy, mga idol.
Takalaki na naman idol.
Labo mga idol.
Uh, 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 uh,
Lapo na naman day.
uh.
Wala. Laki mga idol.
Swerte talaga, swerte.
Swerte talaga ito bala to ah.
Mga idol.
Yan yung kapalit yung natanggal day.
Ah, mga idol.
Hmm.
Uh, uh.
Uh, uh.
Ah. Mga idol.
Okay mga idol, oh.
Mm.
Yan, tatlo na.
Tatlong piraso na.
Ayun, ano? Tatlo na.
Ay, mga idol.
Hmm.
Yan, malalim dyan kasi yan dyan sa gitna mga kaidol, malalim.
Oh, lalim mga idol.
Zero mo day, kung ano.
Ah.
<laughs>
Parang nasapa siya.
Sa gitna yun, no?
Malalim ang gitna.
Hadlok ka mga idol, hadlok.
Oo, kain sa kain. Nabusan niya yun, nabusan doon sa loob yun. Ayun, sa gitna. Hmm.
Na, meron naman.
Hmm.
Allah!
Man?
Hindi tumaan mga idol. Eh. Tumaan malapit.
Hmm?
Malapit.
Lapit?
Idol.
Yung piraso naman ka idol.
Idol, ay mga idol.
Ah.
Hindi tinamaan.
Kung hindi matamaan, di sisirin mo. Mm. Mm, mm. Ayun.
Ah.
Hindi mga idol.
Hinila.
Lapo mga idol, laki mga idol. Uh. Lapo mga idol.
Hinila day. Lapo na naman.
Uh.
Oh, pangapat.
Uh.
Oo, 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 oo.
Pangapat.
Mga idol.
Sinayaw-sayawan pa idol ah.
Pangapat.
Mga idol.
Mm.
Uh.
Kimbot agad idol. Oh, yun oh.
Apat na mga idol. Okay. Okay mga idol.
Yun oh.
Ah.
Pangapat.
Mga idol, okay na.
Dandahan lang, may dami pa namang ano. Sisi. Eh.
Eh.
Oh, kumakan dahil.
Pakan? Ha?
Makan mga idol.
Makapakan?
Oh.
Yun. Ayan idol oh.
Apat idol oh.
Mm.
Idol. Naman.
Mm. Yun. Yare.
Wala!
Tamaan? Hindi.
Tanggal na sa mga idol.
Tanggal naman idol. Mm.
Wala. Mga idol.
Yun ang kinain ah. Mm. Uy, hindi pa nakalunok.
Mga idol.
Lunok mo, palunok. Yung kinain tay?
Hmm.
Kinain yung ano, nylon?
Idol. Wala na mga idol.
Mm.
Wala na.
Wala na, ubos na siguro. Kasi matamaan yung iba idol, baka maliit. Maliit, maliit yung bunganga ba?
Mga idol.
Hmm. No.
Ano mga idol?
Ano naman?
Wala po mga idol.
Hmm?
Pula na naman.
Ano naman? Oo.
Mga idol, wala po naman mga idol.
Ay. Oh, apat, pang lima.
Wala po mga idol.
Pang lima.
Ah.
Lima na.
Mga idol, pain.
Namula na yung banyera.
Ipis ng pulahan, idol.
Dami na mga idol.
Banyera day, namula na.
Oh, merinda ka muna.
Ha?
Hmm?
Marinda?
Merinda muna si Idol Inday. Yan. Oh, dandahan, dandahan. Baka matuwad ka. Hmm.
Na, kain ko dyan.
Oh, kung ayaw mo mga ano, di ikaw muna mag-ano, magkain oh, para matamaan.
Day.
<laughs> Yes. Iya, ano. Hmm. Merinda muna si Idol. Oh, hapakan mo lang yung ano mo, baka biglang kainin yan, hindi mo mabantayan. Hinawakan pa Idol, oh. Talagang ano talaga si Inday. Matrido talaga. Oh.
Dami mga idol.
Magulang si Idol Inday mga idol. Hinawakan niya talaga, yun talaga magpaano sa ano, isda.
Init mga idol.
Hmm?
Init.
Init lang.
Buk.
Nainit na. <laughs> Lumapit sa tubig. Dito dito sa banyera. Ayan. Ayan. Bantay ka dyan ha, baka malaglag ka, biglang kainin yan ha. Day. Baka biglang kainin yan, malaglag ka. Ang dami pa namang mapulot sa bato. Wala pa?
Idol.
Ha?
Wala pa?
Wala.
Kain? Bantay-bantay lang.
Wala.
Binitawan.
Oh. Nagasgas yung isa oh.
Hmm?
Yung isa nagasgas.
Gas-gas? Oo nga, ala. Gas-gas siguro yung sabit siguro yung kanina sa ano.
Mababaw kasi mga idol.
Ano yun, day? Yung robot? Buga na yung kuya. Hmm.
Abit.
Sabit?
Oh.
Oh, may huli, may huli, wala.
Naa.
Ha?
Naa.
Ha?
Oh.
Meron mga idol.
Ay, makasawa makatani ron. Meron, meron, wala.
Na, meron.
Oh.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Kailangan.
Oh, ayan, idol, sisiri ni ano, kuya. May ano daw, sabit daw. May huli daw, sayang daw.
Abit mga idol, may huli mga idol.
May ano, may huli, may huli.
Hmm, dito na tayo kayo mga idol.
Day?
Ayun mga idol.
Iyora. Hmm. Okay.
Aray.
Ha? Ah.
Lapo mga idol.
Ah, lapo naman. Eh, idol, oh.
Lapo, lapo.
<laughs> Lapo, lapo na naman, oh. Oh.
Lapo mga idol.
Oh.
Di mga idol, oh, malikot mga idol.
Ay, sus. Pasabit-sabit pa.
<laughs>
Pinasisid pa yung kuya niya, idol.
Nahirapan mo po mga idol.
Ha?
Nahirapan. Ano
Pinahirapan pa?
Nagsabit, maliit lang pala mga idol.
mga idol.
Uh, yes.
Lamig ka na sa dala.
Sudan. Hmm, sarap na pang ulam, idol. Hmm. Yan, oh. Ta, naghayang-hayang pa ka. Sabit-sabit ka kasi. Yan.
Ano mga idol.
Pinasisid ako ah. Maliit lang pala.
Hmm. Sure goal. Hmm.
Laban mga idol.
Hmm. Tanggal?
Tanggal. Hmm.
Hindi, area ulit, area ulit.
Okay.
Ay, ano, hala.
Hiwa, hindi nga nakalunok.
Hindi mo nakalunok. Day, kalunok mo. Yan, idol, oh.
Ano mga idol?
Bali lang yung pamain niya, idol, oh. Hindi nakalunok.
Mga idol.
Mga idol, oh.
Tanggal mga idol, tanggal mga idol.
Hmm?
Tanggal.
Anim na piraso, puro lapo. Grabe ngayon day ah. Tuwa na pod.
Hmm. Huli day?
Tanggal mga idol.
Lapo na naman day.
Lapo mga idol.
Ha?
<laughs> Lapo na naman.
Woo!
Lapo na naman?
Woo, mga idol.
Hala, hala. <laughs> Hala, lapo na naman niya.
Lapo mga idol.
Pangpito.
Okay.
Eh.
Ano?
Yeah. Pang pitong lapo na idol. Hmm.
Mga idol.
Ang pitong lapo na. Ibang klaseng pangawil ngayon mga ka-idol.
Talagang na tsambahan ba? Tsambahan. O talaga malangsa lang talaga si Inday.
Puro na lapo.
Malangsa lang talaga sa ano, pangangawil. Parang may gima tong batang to eh. Napiti ng mga isda mga idol. Ano kaya? Hindi.
Oh.
Pag hindi kaya, sabihin mo lang.
Singkit kasi ang puwit ni Idol Inday kaya ano. <laughs> May dimple. Kaya may dimple.
Singgit day. <laughs> Dito, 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 dito.
Tanggal mga idol.
Dito.
Sobrang tama niya.
Sobrang tama.
Tama sa
Hmm.
<laughs> Ayan, kaya maswerte si Idol Inday mga, kasi, mga ka-idol kasi may dimple sa puwit.
Hmm, yung ano.
<laughs>
May dimple na day. Anim na. Ah, pito na.
Ito na, pang pito.
Pito na pala idol. Ah.
Yung maliit ah, higa na.
<laughs>
Mga idol.
Hmm. Sa banyera kasi kailangan ano yan, yan.
Ito, so lang ano eh. Kala natin hindi makahuli ng mga ganito. Sa banyera lang yung lagyan natin idol. Mm.
Na.
Ito naman idol. Hmm, yari. Hmm. Ah. Ah, iyo.
Ano, tanggal.
Ha? Tanggal na naman?
Tanggal mga idol.
Palunok mo muna bago mo ano, hilahin.
Tanggal na naman idol.
Idol. Naka na.
Balik, balik, balik. Palunok mo, palunok.
Tama mga idol.
Hmm.
Tumakan mga idol.
Hindi na matamaan. Baka nakapractice na yan, day.
Ayan, mga idol.
Tanggal lang yung kumain.
Tanggal yung pamain day.
Tanggal mga idol.
Hmm.
Kunti na lang yung pamain.
Pinaktisan niya ni Jitli mga idol. Kaya hindi na tamaan ni Inday. <laughs> Baka si Jitli na ang tumira niyan. <laughs>
Dami mga idol.
Hmm. Oh.
Tanggal mga idol.
<laughs> Tanggal pala idol kasi sabit.
Lapo na mga idol.
Lapo na naman.
Woo!
Ha?
Kaso maliliit yung ano.
Ha? Oh. Saan na di?
Pugaran siguro to ng lapo.
<laughs>
Yung iba mga maliliit pa.
Ah, liit mga idol.
Ano, maliit na naman.
Yun, no? Sus. Hmm.
Mga idol.
Pugaran siguro to day.
Na. May uno sa idol, oh. Sa Basko. Ano kaya? Yun.
Pugaran siguro to ng mga lapo mga idol kasi may maliliit. Area day, area.
Liit mga idol.
May, ayan ay, may unos na.
Liit mga idol.
May subasko na paparating.
Ayun, nagpa oh.
Tanggahan lang.
Nagakyatan yung mga ano, lapo. Ay, yung lapo, yung isda, oh. Lapitan, day. Naglapitan.
Mga
Kami lang isda sa baba, idol, oh. Yun, oh. Mga pang-aquarium na ano. Isda. Ayun.
Dami na mga idol.
Tapos, swertihin. Ah, tagtag pa.
Mga idol.
Ha?
Ano?
Wala na tayo.
Naghangin na.
Mga idol.
Isda. Isda.
Ha? Isda, dami? Ayun, dami ng isda, idol.
Ayun, day, day, day. Ayun oh, naglapit day, malaki day.
Naka, tumalay.
Ayun day, pa lunukin mo ha.
Lah, tumalay.
Mga idol.
Uy, ano yan na isda na yun? Lah, kalaki na yan eh.
Yan day, malaki day, malaki din day.
Ay, surbol, ay, surbol, surbol. Pa, palulok mo, palulok. Huwag mo nang biglaing ano, patak. Hayaan mo lang siya mag-ano, magtakbo.
Kal kalaki niya day, kalaki.
Yan, idol. Ano kaya isda yan, idol? Paano huli yan? Surbol lang, surbol lang.
Mga idol. Kain mga idol.
Surbol ha, surbol yan ha.
Ano eh?
Ayun na, na.
Mga idol.
Wala pa yung hindi pa kinain, day?
Hindi pa kinain?
Na.
Ayun day, nagbalik day, nagbalik day.
Ayun, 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 surbol mo.
Nagbalik ang malaki day. Tarong nga day ha, tarong nga.
Uy, surbol lang tao, day, uy.
Tarong nga day, tarong nga day, kadako na day.
Kalaki na, day. Sa isda, idol, oh. Grabe kita, idol, oh. Yun, oh. Palunukin mo, palunukin. Huwag mong biglang hatak.
Okay, tarong nga ha. Ayun na, kinain, kinain.
Yun na, idol. Na, hul, tamaan, day.
Tamaan day.
Tamaan.
Oh.
Lah, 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 lah.
Lalalala, nagpasok largo sa ilalim.
Agi, nag...
Ayan, idol.
Lalala, kalaki day.
Kalaki mga idol.
Laki.
Kalaki day. Nagsabit tayo, nagsabit. Agi, agi, ang laki mga ka-idol.
Laki.
Ang laki.
Ah! Gilubo mga idol.
Agi, luba.
Woo!
Hala, hala, kalaki
Agi,
Ah, kalaki
mo, idol.
ala.
mga idol.
Ah, kalaki day.
Woo!
Kalaki day.
Woo!
Kalaki, idol. Oh, oh.
Laki mga idol.
Ayan. Lah.
Up!
Ano, di kaya? <laughs> Hindi kaya.
Kaya mga idol.
Lah, kalaki, idol.
Woo!
Yung tamas kawin, oh. Lah.
Woo!
Oh.
Woo!
Lah.
Laki mga idol.
Oh, lah.
Woo!
Grabe na po ah. Layon lang.
Woo!
Eh, oh.
Woo, kalaki mga idol.
Malaki pa ba ito sa'yo, Day?
Okay.
Sabi, ang laki day.
Laki mga idol.
Ala, nag-isda na isda.
Nawala kagad yung ibang lapo.
Ha?
Yung ibang lapo nawala.
Laki ang pala na wala, idol. Lapit pala siya, idol, oh.
Kalaki mga idol.
Tanggalin mo natin, tanggalin.
Tagal, tagal, tagalin. Tagalin mo na, idol. Tagalin mo na ni Arranchado T V, mga idol.
Woo! Mga idol.
Nagtagos-tagos na yung ano.
Ha?
Nagtagos-tagos.
Sige.
Nagkalaki na lagi.
Allah, buti lang dahil hindi naputol na. Chos, kanina pa siguro yan, day, no? Hindi na natin napansin.
Nampak.
Ha?
Ang ah.
Talikod na ba siya? Nagbalik.
Halin taon, do, buti na lang natamaan, day.
Balik. Wala ko na nga ako dahil.
Buti lang hindi ka tuma, ano, binalikan mo.
Woo! Laki mga idol. Okay.
Eh, hindi kaya ni Idol buhatin, Idol Inday, mga idol. Ano, tanggal ah?
Okay. Yang unang patambok ka.
Iyo, day. Hmm.
Okay. Lamit niya mo do.
Hmm. Ah.
Eh.
Look.
Tati mo siya.
Ah!
Haya na yung ano.
Laki mga idol. Woo! Laki mga idol.
Yari ulit day. Ah, Allah.
Ano? Hindi kaya madaan.
Day na.
Iuwi na kaya natin yan.
Uwi.
Ano na tayo?
Ikaw.
Hindi, uwi natin.
Ha?
Asa sa pa uy.
Okay, naghayang na yung ano, ibang ano.
Ang paano sa nasad?
Ha?
Isa na lang din ang pamain.
Sige, sige, sige. Ano? Mag, mag, magligpit, magligpit, ligpit. Sus, grabe ka sa'yo. Diba?
Hiday.
Nagbihaya na yung mga lapo. Baka maano yun, oh.
Mga idol.
Hmm. Sus, layo pa naman lakarin natin, idol.
Grabe, ang laki mga idol.
Di ano?
Ipaunsa na dito.
Ha?
Masuk ka na.
<laughs> Sige, kami lang magdala.
Hindi kami lang magdala nito, hindi na lang tayo mag-video para ano, maayos to pagdala.
Huwag na tayo mag-video maglakad kasi grabing hirap yan, idol, oh. Diyan tayo tayo magdaan. Hirapan tayo. Hmm, kanya na yung kalaki.
Kilaw mabya.
Ha?
Eh, haya na yung ibang lapo oh.
Kilaw.
Sige, sige, sige. Maano pa yan, ma... Buhay pa yan.
Hmm.
Ano na yan, kay grabe laki, oh. Tingnan mo, hindi maghalos magkasya sa banyera. Laba, labas na yung buntot, oh. Sobrang laki, mga eleven kilos siguro to.
Mga idol.
May libin dia.
Ha?
May libin.
Mga eleven.
O ajad.
Ha? Malaki pa sa'yo, day, eh.
Dako ajad.
Ha? Oh, lapitan mo. <laughs> Oh, maglapit ka. <laughs> Ha?
Pogi pa jad. Liwat sa kuha.
Ha?
Pogi.
Ah. Hirap pa naman ito Ano?
Kalaki nito, day.
Ayan, tara mga idol.
Mm.
Ah, mga idol.
Oh.
Woo!
Oh, sama malaki dahil sa'yo, ikaw. Ay, ito, ikaw.
Ako.
<laughs> Ikaw din kinakaya mo, no? Idol.
Kilaki mga idol.
Mm.
Tara na.
Ah.
Eh, pira-pira na, day.
Yo, dalaman damage mga idol.
Oy, kwarta-kwarta na.
Woo! Woo!
Solo, day, solo.
<laughs> Walang kahati.
Woo!
Walang kahati si Idol Inday.
Buti na lang, ganun.
Mga idol.
Oh.
Pambili ng bigas mga idol.
Ah?
May pambili ng bigas.
Pabili ng bigas.
Panty pala, panty.
<laughs>
Tara na, tara na.
Tara, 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 tara. Tingin sa resibo. Yan. Natin yung binta niya. Oh, ang laki ng binta. eleven thousand six hundred. Grouper and si kilos nga. Times eight hundred.
Ay, ay, day, chicks na naman yung nag, nag ano, day, nagbigay, day.
Times apat piraso. Wow! Si Mariel nga pala yan. Si Mariel. Yan pala yung nagatanong, idol. Ayan si Mariel. Ang pangalan yan. Pang Mariel.
Yeah, chicks na naman, day. <laughs>
Ayun. Ayan, eleven thousand. eleven
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
eleven thousand six hundred.
Idol.
Ayan.
Ah.
Pera, pera na, day. Oh.
Mga idol. Mga idol, ang idol mga idol. Maraming salamat sa nang walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa mga video. Ingat po dyan palagi mga idol. Maraming salamat mga idol.
Yun ah. Thank you, thank you.